Inshallah.
Saan punta? Saan ang punta? <laughs> Ay, may ibang naman ako.
Mga walang tulog.
Dito na kami oh.
Walang tulog.
Oh, sabi daw marami daw vlogger dito. Vlogger.
Mga walang tulog.
Kaya marami na nakapila oh.
Mga vlogger.
Panis. Umaga pa lang, wala pa bukasan oh. Oh, puro na agad yung ano. Puro na agad Pinoy yan, karamihan dyan, 100%. Ayan, sugod mga kapatid.
Sugod.
<laughs> Ano, daig pa ano, Santa Gate. Ayan, dito daw.
Dito tayo.
Dito, dito.
Nandito yung 20 kilos ng kilong bigas.
Doon pa nga na-restrict.
Yan mo pre, kamukha ng bag ko.
<laughs> Alin? Oo nga no. Oh, nakadalawa na agad eh oh. Oh, panis. Magkano?
Jordan 1.
Oh.
Jordan 1.
Oh. Yes.
Ano siya?
Magkano, magkano?
25.
20 sa kahit ah. Susundan natin itong dalawa. <laughs> Mamimili na.
Walang ka-size.
Oh. Wala ka size. May nakita ko dyan kanina eh. May nakita ko dyan. Oh, kuya. Hi kuya. Oh. <laughs> Oh, mga bago yan. Ah, wala pa. Oh. Oh, ayan na. Wala pa.
30 lang yun, hindi 40.
<laughs>
Tarantahin mo ba pare?
Oo, oh, 30 ko yun mamaya.
Oh, Mari, wala pa din.
Wala pa.
Wala pa din. Ayun dito daw sa loob, mga mamahalin. Mas mahal pa sa'yo. <laughs> Ton. Jutes ka ba? <laughs> O Dax? <laughs> Ton, oh. Jutes yan si Jutes.
Jude.
Jutes ka ba? <laughs> Corn dog. Ayan na, nakarami na. Nakarami na, hindi na lugi. Nakabili na.
Pag Max oh.
Oh.
<laughs> Eh, Padma.
Panis, oh, ano yan? Airpod, oh.
Dito lang yan, sa Saudi.
Magkano?
Malay ko.
Malay ko. <laughs> Pakit ng <laughs> apakit ng <laughs> apakaliit.
90 ba?
<laughs> So, ayan, okay na yan. Nakarami na kami. Oh.
Kampulasada, my friend.
Babush.
90?